Hi guys! Shout out sa may mga patola sa terrace. <laughs> Dito tayo sa second floor sa apartment namin dito sa Greece. Ayan. Masipag ngayon mamunga yung patola ko, pero pa-winter na, ewan ko lang kung lalaki pa sila. Kaya mangyari niyan, gawin lang natin yung sinabawan. Lagyan natin ng miswa. Miswa at meatballs. Nako, masarap yan. Yan, may ampalaya pa ako ha. Ayan. Siguro lalaki pa yan mga yan. Yan, bunga ng patola guys. Alanganin na sila lumaki. Ngayon sila dumami kung kailang palamig na. May sili. Yung saluyot ko mukhang tagilid ah. Mukhang hindi siya makasurvive. Ayan. May ampalaya pa ako guys. Ayan. Makahabol pa to. Siguro lalaki pa to. Ano pa? May siguro fifteen days pa. Malamig na malamig na. Kaya mangyari dyan, gugulayin na lang natin to, pati dahon ng ampalaya. Yung patola, tingnan natin kung makasurvive siya. Ayan. Ayan. May mga maliliit pang bunga yung patola. Ayan guys. Patola. Ayan. Ayan. May nag-aaway pa sa baba. Nag-aaway niya sa telepono. <laughs> Ayan guys. Yan ang aking farm veranda. Hindi farm villa, farm veranda. Veranda dito sa Greece, ang tawag ng terrace ay veranda. Ayan. Sige guys, yan lang muna ang video natin. Hanggang sa muli. LABUTES J. Baka naman.